Hi guys, nandito na naman po tayo sa ating inabang teleserye, ang Akusada. At syempre dahil sa pangyayari na kulong itong si Ronnie, kung saan binugbog siya ng mga kasama niya sa kulungan dahil mataray pa rin ito kahit sa kabila ng pagkakakulong nito. At eh, nung humarap siya sa paglilitis ng kanyang kaso, may mga black eye ito. At syempre, nung tinanong siya kung guilty ba siya o hindi, talagang sinabi ni Ronnie na hindi siya guilty dahil talagang hindi naman siya ang pumatay kay Joy at pati na din sa kay Gian. Ito naman si Wilfred, pumapasok sa isipan niya yung mga nangyayari nung panahong sila din ng asawa niya at buhay pa ito. Doon niya na huli yung kanyang asawa na may kausap itong lalaki na gusto na itong makipagkalas at mapaisip din siya kung sino yung lalaki na yon. Samantala, nagpaabot sila ni Dennis kung saan talagang todo papel ni Dennis sa kay Lorena kung kaya't galit itong si Wilfred at siyempre dala ng pagsiselos nito kung kaya't nasuntok niya ito. At ayun na nga, tinulungan ni Lorena itong si Dennis at siyempre parang nagselos itong si Wilfred dahil sa mga kinikilos nila at lihim namang pinapakita ni Lorena na siguro worried pa rin ito na tungkol sa kay Wilfred dahil parang may pagtingin pa rin ito sa kanya. Pero syempre ayaw niya nang ipapakita kay Wilfred na ganon dahil sinabihan niya din si Dennis na talagang hindi sila pwedeng maging sila dahil ex-wife nga siya ni Wilfred at ayaw niyang mag-away ang dalawa. Ito naman si Wilfred, binisita niya si Ronnie at doon sa kulungan kung saan sinabihan niya ito na aminin na lang daw ni Ronnie ang lahat para wala na daw gulo. At dinidiin talaga ni Dennis na si Ronnie ang pumatay sa kay Joy at todo deny naman ito si Ronnie syempre dahil baka hindi naman talaga siya ang gumawa ng ganon. At ayun na nga, nung pag-isa na itong si Dennis, pumapasok sa isipan niya yung panahong naging karelasyon pala niya ay ang asawa ni Wilfred na si Joy. Kung kaya't nung time na makipagkalas niya ito sa kanya, hindi hindi niya ito matatanggap dahil nung panahon na nandun ito sa resort, pumunta din pala si Dennis doon at eh, nag-usap silang dalawa hanggang binalikan ito ni Dennis nung medyo gabi na at, at ayun na nga, dahil galit itong si Joy sa kanya dahil gusto na ito makipagkalas na Untog ang ulo nito nung tinulak ni Dennis kung kaya tayo. Tuluyan niya na itong inuntog-untog sa bato hanggang ayun na nga, nalagutan ng hininga. Ayun, napaiyak itong si Dennis dahil alam niya sa sarili niyang siya pala yung kriminal at gusto niya lang itago ang katotohanan kung kaya't gusto pa rin nitong mapalapit ulit kay Lorena dahil syempre gusto niya din magkaroon ng katuwang sa buhay at may pagtingin ito kay Lorena o talagang gusto niya lang ilihis ang mga investigasyon at pangyayari para hindi siya mapagbintangan. Ito naman si Alfred, marami siya mga pag- pinagsisihan at sa mga nagawa niya nung panahon kasama niya yung kanyang asawang si Joy. At naalala niya din si Lorena na siyempre kahit ganun pa man na ano na yung kasal nila at naghiwalay sila, mahal niya pa rin ito. At niisip niya kung paano makabawi dito at gusto niya sanang tanggapin ni Lorena kung ano man yung mga nakaraan at gusto niya sana itong balikan, pero siyempre sa isip niya lang yun dahil hindi pa siya makaporma dahil mag, nandun lagi si Dennis sa tabi ni Lorena. At ayun na guys, talagang may something din itong si Amber at saka si Tristan at itong si Lorena. Siyempre may feelings pa rin ito kay Wilfred dahil unang-una hindi hindi niya matanggap itong si Dennis na maging sila, pero ayun, niyaya siya ni Dennis na manood daw sila ng movie at pagbigyan, pagbibigyan niya ito at gusto niya samahan ito sa lugar kung saan inaalok siya ni Dennis. At I'm sure mayroon siyang matutuklasan dito guys. Abangan natin ang mga susunod na kabanata. Si Dennis pala yung Salarin sa lahat, pati na din siguro kay Gian. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, subscribe, and press the bell button for you to notify on my next video. Thank you and bye!